What's up mga kadribble? Yan. Ayun si Boy Katakot. Dito nga pala tayo sa bukid at check natin yung anak ng baka ko. May mga bagong alaga yung ano dito, taga-alaga ko. Ayan o. Parang kailan lang, parang kailan lang, isa pa lang yung pares ng kambing niya ngayon dito. Ngayon meron ng dalawang anak. Buntis pa yung isa. Ayun siya. Ayun pala siya. Yun. Malaki na daw nung anak niya eh. Ayun na siya oh. Ayun. Ay, wala yan na pare niya. <laughs> Oo ah. Malaki na guys nung ano, nung anak ng baka ko. Pero hindi sa akin yan, sa kanya na yan kasi unang anak sa kanya eh. Paanakin pa ulit namin.
Seven months pare, pwede ko lang iawat pare niya.
Pwede na. three months pwede na nga eh.
Ay?
three months pwede na.
Oh, iawat kita kay ngalo makato ay.
Pero mas maganda mga six months.
Six months na niya.
Oh, six months.
Kay ngalo eh.
six months to eight months.
Di ba dati pare, seven months dati ti hati hati to baka mo.
Oh.
Gindala mo dito.
Oh.
Seven months.
Yung ang iba, three months. Inahanan nila eh, hinahawalay.
Ay, ay.
Kaso kawawa yung ba, yung ano, yung kawawa yung ano.
Hawakan mo yan? Oh, nahawakan ko yan. Ma, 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 maamo naman.
Maamo naman kasi nanganak siya eh.
Ay amo hay. Ay amo hay pare, kaso ba ino agnaka daw.
Oo.
Mailap.
Laki niya na oh. Samantalang pahiga-higa pa lang siya noon eh.
Ni buwan ng buhat pare, sinanay ko na pare ning dinyan takal. Ay, ato na yun.
Oh, ayos ah. Oo. Tama lang.
Ayan mga kadribble, siya na yung maliit pa, kaanak pa lang. Ngayon malaki na siya.
Yan.
Ayan.
Wala. <laughs> Baka.
Ako na magpapangalan dyan, babae.
Hindi kaya doon naman ya.
Babae ang pangalan niyan.
Babay pare.
Ano pangalan nung ano ni ano ni Gregor?
Ang kag-kago di pare.
Ano pangalan ng asawa ni Gregor?
Ila pamagam pa ni payo. Pamagi tawagan di.
Hindi, yung isang asawa niya si ano, yung pulis. Ano yung pangalan ng asawa ni Gregor na kabit niya oh, si ano?
Ato probinsya no?
Oo. Hindi, dun sa Tanggol.
Di ba ay ati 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 ina ati artista ay pulis kunwari.
Oo. Pangalan niya yon.
Naliwang naliwang ko na nga ito eh.
Ang pangalan niya Lena. <laughs> Lena! Hindi ka dito, Lena.
Ganun lang yun.
Lena!
Tatawagin mo siya.
Lena!
Ay, mga unit preso kay hay pare palagay mo. Ay na umbon palay.
Ah, magtambas ka.
Okay. Ate alo ano preso na yung bangkay maka muno kaya daw.
Depende kasi kung ano eh. Kung ilang months na eh.
Di ba seven months sinali mo pare ti baka mo.
Pero medyo ya pare na, na ano pare ito, medyo ya pare nabuba ha, hanuno.
Oh.
Kasi seven months ang panuno tayo ito eh.
Oh, ito maganda sa'yo, diretso-diretso.
Pero iawat ko yung pare, takay ngalo ito ah.
Oo. Tsaka kumakain na yata ng damo yan.
Ah, ang pangalan pare itan. Yabi, sinali ko na ba, yun na, bigyan ko na ng takal. Yaman, para hindi siya masyadong wild pag ilawi ka na.
Laki na oh.
Lena!
Selena yan, Selena.
Hindi na, ang pangalan ba?
May pangalan na yan, Selena, Lena.
Ay, mata-mata-mata, gyud man kay.
Yun si ano yun eh, si Marites yun eh. <laughs> Si Marites yung nanay niya. <laughs>
Pati painom ko, ba't ko lang nangon hain eh.
Ay, hindi, hindi na Lena. Kasi ano yun eh, si Marites yun eh. Ay, hindi, si ano, si Tinding na lang yan, si Tinding.
Ay, ay problema ko ba ito pare ba, nung namaya pare ba ini?